Kinuha ng mga otoridad ang aabot sa dalawampung kuliglig na ilegal na bumabiyahe sa EDSA sa may Balintawak, Quezon City. Alam naman daw ng mga driver na bawal silang bumiyahe roon pero ginagawa raw nila ito dahil ito lang ang kanilang pinagkakakitaan. Makibalita tayo kay Oscar Oida.
Alas onse ng gabi nang mapuno ng mga tinatawag na kuliglig ang paradahan ng Q C B D Station one matapos silang paghuhulihin sa Balintawak Market sa EDSA, Quezon City. Ang mga ito raw kasi ang nagiging dahilan ng labis na pagsikip ng daloy ng trapiko sa lugar.
Yung linya ng EDSA, halos dalawang line na lang ang nasasakop na gagamit dahil sa kanila. Awa. Ang gusto lang namin eh, ano, madisiplina sila, yung trapiko lumuwag kasi medyo nakaka, ano sila sa traffic, nakakaabala. Tapos yung counterflow pa ang ginagawa nila.
Minsan nga raw, nagiging sanhi rin sila ng mga aksidente, lalo pa't nakagawian na raw ng mga itong mag-counterflow sa lugar. Aminado naman ng mga kuliglig riders na mali nga ang kanilang ginagawa, pero no choice daw sila.
Ah, ikaw, alam, alam mo bang bawal doon? Ah, bawal doon sa pinaparadahan?
Bawal po talaga kami doon, sir. Kaya lang, babaka sakali lang po kami.
Walang magagawa, talagang kumakapit sa patalim. Eh, ilang inaasahan namin na ano eh, kumita eh. Para sa pamilya eh.
Pero dahil sa nangyari, maski mga motorsiklo nila, hindi nila mauwi ngayon. Mananatili na kay impound ang aabot sa dalawampung kuliglig na nahuli hanggat di natutubos sa halagang isang libo't limang daang piso.
Wala eh, uwi na lang sa bahay na ano, luhaan.
Oscar Oida, G M A News.